Kuya, oh. Ay, putang inang yan. Tara mo. Tara yung mukha. Nagselos, pare, oh. Puto si Kuya, ang lupit, oh.
Nakita mo?
Salamat sa content mo. Gagamitin lang namin. <laughs> Kahit di pa kami nagpapaalam. Skinless.
Skinless longganisa ulit tayo, pare.
Skinless longganisa.
Pero
Yeah.
ano no, napaka ewan ko siguro dahil siguro gawa ng ano natin pare, ng morality natin tsaka religion, kaya ganun tayo. Iwas na iwas tayo pagdating sa ganung usapan.
Yeah, yun nga rin hindi ko rin magets minsan eh. Dahil ba kasi sa, yeah, I think part of it is like yung sa religion nga eh. Kasi mga magulang natin, mga old school.
Yeah.
Pero I think itong mga generation natin, mga anak ng anak natin, I think it's gonna be different. Magiging iba lahat, man. Magiging open, magiging
Hopefully, yeah. Hopefully.
yeah, hopefully. Yeah, I think because information, lack of information, kaya ganun tayo. Pero ngayon, lahat na masi-search mo, lahat na makikita mo, I think it's gonna be better.
<clears throat>
'Di ba?
I hope so, pare. Sa bagay ngayon, napapansin ko, mga lalaki ngayon, hindi sila nag-girlfriend o wala silang technical skills para mag-girlfriend.
Mm.
Napansin ko ay yung mga bata ngayon, hindi kagaya dati na ano, na pag may chicks, ang unang lalabas sa'yo, kailangan mo diskarte yan. Ngayon, karamihan ng bata, pare, they take their, hindi ko alam kung if they take their time o namubuhay sila na parang incel.
Mm. Hindi, I think ganun ang mas maganda para yung parang bago ka kumuha ng chicks o kaya pumasok isang magandang relasyon, kailangan mo na sigurong, yeah, I mean, kailangan mong i-build yung sarili mo, alam mo yun.
<clears throat>
Parang i-level up mo yung sarili mo. Gumawa ka ng business o mag gym ka or pag malupit ka na, pag yung level mo is like yung malupit na level ka na, yung mga chicks pare darating lang sila sa'yo. Hindi mo kailangan maghanap. I don't think hindi nyo kailangan mag-rush pare.
Ayun.
Alam mo yun? Tangina na, boses para na ako si Tito Boy na naman nito, nangangaral ah.
Ano tol, pero pag tinignan mo, napaka-ipokrito naman ng generation natin para sabihin niya, hindi naman yun yung ginawa natin.
<laughs> Yeah, hindi naman talaga ganun yung ginawa natin.
<laughs> Ano tayo nun pare, para tayong mga predator. Naghahanap tayo ng target, tapos target lock, toot!
Talaga.
Yeah, pero kumbaga para lang mai-share natin, di ba? Na parang kung may makapanood man nito in the future, talagang ayusin mo muna yung sarili mo.
<laughs>
Set your life first.
Yeah, in a sense, yeah.
Tapusin mo muna yung gusto mong tapusin.
O sa ba?
Gumawa ka ng business mo. Maging hindi naman kung di ka kagwapuhan, may option ka pa rin eh, di ba? Pwede mong ayusin yung sarili mo, gumawa ka ng business.
Palibutan mo ng pera yung mukha mo, ewan ko na lang.
Palibutan mo ng pera yung mukha mo. It's either, may nagsabi niya, it's either you're handsome or you look scary. Alam mo yun? So, hindi ka ugly.
Tol,
Hindi ka ugly, pare. May option ka, pwede kang mukha na, kung hindi ka ganun ka pogi na kasi ang pogi ni Brad Pitt, pwede kang maging parang sino ba?
yeah, totoo yan. Yeah.
Joker. Alam mo yun, pwede kang look scary and yeah.
Actually, totoo yan.
Ganun.
May option ka talaga eh. Meron kang option na baguhin mo yung personality mo para umadvance ang ano mo, ang sex appeal mo kahit hindi ka pogi.
Oo, yun. Mm.
Or siguraduhin mo na marami kang pera. <laughs> Pero hindi, usually kasi pare, eh may mga babae talaga na materialistic, natural yun eh.
Naputol.
Pero bakit ka hanap ng ganun? Ano lang yun eh. Kumbaga, yun yung mga tipo ng babae na, ano, na one time, big time lang tapos hindi mo na ulit kinakausap eh.
Itong advice namin para sa inyo. Kung sino man makakarinig nito. Humanap kayo ng babae na mag-light up sa inyo every single time na lagi kayong susuportahan. It doesn't matter kung maganda siya o hindi. Personality counts in the end.
Unsolicited advice by Kuya Jake. <laughs>
The motivational.
The motivation.
Hindi kasi na alam mo yun?
Tol, ang wisdom, it comes through age. Ito yung mga bagay pare na kung naririnig mo nung 16, 17, kasi wala mang kakwenta-kwenta pinagsasabi nito.
So,
Sabi nito.
ano sasabihin nito?
Parang hindi na.
Tangina, kukuhain ko lang si Genevieve sa cabinet ko. Meron na akong toy. What the fuck? Ano sabi nitong dalawang to? <laughs> Di, pero yun lang, wag lang kayo ma-stuck sa isang babae na parang i-hold back kayo para maging, I mean, maging, alam mo, ano man tawag dito?
Parang, yeah.
Maging good man, parang gano'n.
Sa pambagay, no?
Yun lang.
Alam ko, ipokrito pakinggan, pero totoo to. Hindi lahat ng bagay na nagpe-pertain sa sex at i-fulfill ang sexual appetite mo, yun dapat ang focus ng buhay mo. Marami pang importanteng bagay sa buhay. May mga hopes ka, may mga dreams ka, may mga aspiration ka, meron kang goal.
Mm.
Kumbaga, Yung mga bagay na yun, natural na dumarating yun.
<laughs>
Alam mo yung ano pare, yung mga hayop nga eh. Isipin mo mga aso nagkakastahan. Tapunan mo yun ng pagkain, titigil yung aso, mas uunahin nila kumain eh. Kasi yun yung ano nila eh. Oh, totoo pare.
Hindi totoo yan.
Totoo yun.
Oh? Totoo ba yan?
Subukan mo na ba? Yun yung feeling ko ah. Kasi isipin nila, mas easy, uunahin nila kumain eh.
Yeah, maybe. Yeah. Pero hindi ko na-try yun, ah. Hindi ko na-try yun. Parang siyempre mas gusto.
Importante siya pero hindi siya per se, pero hindi siya yung pinaka ruk-ruk ng iyong buhay, yung iyong goal.
Sorry.
Pag meron ka mga tropa na marami silang chicks, araw-araw bago ng bago chicks nila, magkakaroon ka ng konting inggit factor eh. May curious ka kung anong feeling ng ganun eh.
Mm. Yeah, pero that, yeah.
Pero
Mm.
at the end of the day, gusto, sa isip-isip mo, gusto mo yung intimate na relasyon eh, yung kakilala mo, yung komportable ka. Pero ang problema kasi, ang dami mong naging partner, fucked up ka masyado sa isip, hindi mo na kaya yung ganun eh. Magkaroon ka man ng isang partner, darating at darating yung pagkakataon, may gagawin at may gagawin ka, may gagawin at may gagawin ka rin na yan, masisira yung relasyon niya.
Mm. Especially pag bata pa kayo.
Yeah.
Yung stupid things gagawin niyo.
Kumbaga,
Pero it doesn't matter kung pogi kayo o pangit, di ba? It's the same game. Mag-aaral ka, work hard, go to the gym, play hard.
Work hard, play hard.
It doesn't matter kung pangit ka o hindi.
Yeah.
Pogi ka o hindi, di ba? It's the same kung six-footer ka o hindi. It's the same game. Kailangan mong build up yung sarili mo.
Pero,
Alam mo yun? The motivational speech by Tito Jake.
bilib ako dun sa mga tao na ano, no, na alam mo yun, hindi sila naniniwala sa hookup system ng mundo. Kumbaga para sa kanila, magi-girlfriend sila, yun lang. Tapos pag nag-break, magi-girlfriend ulit, yun lang. Yung alam mo yun?
Yeah, kasi hindi sila nag-i-stay sa isang babae tapos parang yun na yun as forever. Parang gano'n.
Hindi naman, yung ibig sabihin na ano eh, alam mo yung nag-hook up lang yung sex lang kayo.
Ah, hook up lang. Yeah.
Kasi
Yeah. That's, Anong pangalan?
hindi ko napapangalanan.
Pangalanan mo!
Tol, kung nasaan man siya, masaya na siya ngayon. So, <laughs>
<laughs> Shout out sa mga, alam mo na si Jenny Vivian.
hayaan natin siya maging masaya, pre. Tol,
Yan yung malaki tas kulay brown yung utong, no?
ang problema kasi nun, iba kasi ang ano eh, pag iniisip ko ngayon matanda na ako, iba yung emotional maturity ng mga babae. Doon ko nalaman na ano eh, na hindi nagla-last yung fuck buddy kasi darating at darating ang pagkakataon. Not unless ano kayo, parang polyamorous na alam mo yun?
Fade pa rin yung beauty nila, di ba?
Tapos tayong mga lalaki, pangit tayo, tapos hindi, mahirap tayo. Nang umpisa, sabay pwede tayong mag-level up. Alam mo yun?
Yeah.
Which is babae rin. They can also level up. Pero most of them is like, nagfi-fade yung kagandahan nila in the long run.
Lahat naman tol eh.
Alam mo yun? Yeah.
Lahat tayo, ano yun eh, tumatanda eh. Lahat ng bagay na on prime natin, nawawala yun eh.
Prime nila, putang ina, hindi ako pinapansin. Tapos pag nandito na ako sa prime ko ngayon, after 15 years, hahabol-habol kayo. What the fuck? <laughs> You stay! You stayed!
Yung nga napansin ko, tol, yung appeal mo pag tumatanda ka, iba.
Di ba? Hindi na sila ganun kagandahan ngayon.
O dahil kasi wala ka ng ano, dahil nandun ka na para sa
Di ba? Tapos sabay may mga pagpaparamdam-ramdam sa inyo. Nako, sabihin nyo, tabla kayo. Hindi nyo ako pinansin dati, ha?
Hindi, tol, eh, siguro dahil ano eh.
Yung sinasabi lang, who you? Who you ka ngayon?
Hindi, siguro dahil ano, siguro nakikita nila na dati kasi you give a shit, ngayon parang wala kang pake.
Di ba?
Tapos nakikita na, ano to ah, yung personality na to parang ano, parang ano ba tawag nun, yung carefree personality na sinasabi.
No, parang, ewan ko kung ako lang.
Parang ano, parang kalat-kalat yung topic namin eh.
Teka lang, tatakpan ko muna yung mukha mo ulit, ah. Okay.
Wala kaming structure ngayon ng ano eh, ng content.
Pare, kailan ba tayo nagkaroon ng structure?
So na usually nagre-rely kami kung ano yung trending, pero so far nga ang naging trending nga yung robust, which is I don't know, parang nung una natawa ako pero nung sumunod na marami nang gumagawa, parang it doesn't make, hindi naman doesn't make any sense.
It doesn't.
Alam ko kung ano yung joke, pero parang yun na yun, parang gasgas na gasgas.
Ay, pare.
Yeah. Ano yun?
Ano pa?
So, gusto sana namin pagmalaki sa inyo, no? Meron kami naging tropa na he's our brother from another mother, si Dean Michael Hinkley.
Yun.
Isa siyang commercial model. So gagawa kami ngayon ng video reaction. Ang aming video reaction segment. Eh, sabi nga ni Ben Tulfo, ito ngayon ang video reaction segment namin dito sa Kwentuhang Dako with Jake and Ryan.
Kwentuhang Kwentuhang de Samantha De Rossi. Anong pangalan nun?
Sunta, Samantha.
Sunta, putang ina.
Pare.
Ito si Kuya Dean.
Yeah.
Ito. I-share na po natin. Magre-react lang kami sa...
Tol, same ano same. Pag sinabi kong pause, ipo-pause mo ah.
Kung di niyo po alam, si Kuya Dean ay takpan natin muna yan. Ayoko nang mag-cut-cut ng mga yan. Si Kuya Dean ay brother-in-law ko.
At kumpare ni Kuyang Ryan. At siya ay isang model sa Amerika. Na hindi, sa ano, sa Pilipinas.
Sa Pilipinas. Yan, dati siyang model.
At may mga commercial siya na aming tutuklasin.
Yeah.
At isa dito ay pasok! Oh, nangyari? Teka lang.
Tol, ang bilis din ng laptop mo.
Teka lang, anong nangyari? Anong nangyari dito?
Yan, gusto ko pare yung Barcelona.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ano nangyari?
Ano ba ito ba? Ano bang ano to?
Inspired to pare, tong Barcelona.
Sorry, inspired. Teka lang, ba't hindi kita?
Tol, ano lang yan, seconds lang yan. Tapusin natin yung buong ano. Pag sinabi kong pause, i-pause mo. Kita mo tol, nag-iispadahan.
Puto si Kuyang, lupit oh.
Nakita mo?
Ba't anong nangyari sa internet ko?
I-post mo pare. Nakita mo pare nung ginano niya yung espada, i-post mo ron.
Teka lang. Teka lang, nabibisit ako ah. Kung di nyo alam na, ba't pag sinishare ko parang na ano, no?
Parang ako nga tol.
<laughs>
Ako nga magtatry.
Ikaw nga, i-share mo nga. Teka nga lang. Last one, last one. Hindi ko alam kung ba't naglalag siya pag sinishare ko na.
Ganun din ako eh. Kanina naglalag eh.
Oo nga, no? Ba't ganun? Usually, hindi naman ganyan.
Ano yan pare?
Ayan, ito. Oh, puta. Oh, kita nyo naman kung gaano kagwapings ang Kuyang din. Oh. Hindi mo alam saan siya nakatingin, no?
I-post mo pare.
Saan kaya siya nakatingin dyan, pare?
I-post mo. Tol, hindi yung kung saan siya nakatingin. Kasi sinabi sa kanyang director, gusto kong ilabas mo ang aura ni Antonio Banderas.
Ayun.
Hindi naman, hindi lang si Antonio Banderas ang inilabas pare. Si Enrique Iglesias slash Antonio Banderas.
Eh, ewan ko kung ano nangyari dito. Pag sinshare ko is ang ina si Asanta de Rossi. Ang pangalan niya?
Asunta pare. Asunta Sanders.
Teka lang, baka kailangan kong umano ng bagong tab. Teka lang, ha.
Window. So habang namomroblema si ano, no? So mabalik tayo sa pinag-uusapan natin. Mamaya maayos na yan.
Ayan, oh, pare, oh.
Yan.
Sabi mo lang ipopost ko, ha.
I-post mo pare. Tulit mo na. Nakita mo pare kung paano niya tinanggal yung ano, yung palda.
Pare, ang lupit, pare.
Ginuhitan niya lang ng ganun eh.
Ang lupit, Soro, pare.
Sabi pare niya, galit daw yung boyfriend niya sa kanya eh.
Ah.
Yung boyfriend niya dyan si ano eh, yung congressman, si, ano ba pangalan nito? Kaya I forgot ko ng pangalan ng boyfriend niya.
Ako talaga ng mga commercial dati, di ba? Pagtapos nung ano, parang pinopost lang nila yung video. Yun.
Ang bangis ni parang din dyan, no?
Ang bangis, bangis ni Kuyang. Hindi ko pa nakikita to. Pero ang pinaka-favorite kong commercial ni Kuyang is,
Yung Rexona.
guys, wait, wait for a minute. This one.
Yan nga, Rexona.
Hindi Rexona yan, pants yan.
You can't help but notice the rosy white change in her
Ayan, oh.
Ah, yeah.
skin.
Shota ni ay, si Kuya, oh. Ay, putang inang yan. Si Kuyang na, oh my God.
Hindi, nagustuhan ko yan, pare. Woke ang... Hindi pa uso na ng woke, pare. Woke na yung ano na yan.
Advance eh.
Ano kasi si
Ano pa isang commercial ni Kuyang?
Tanduay, pare.
Tanduay?
Hmm.
Tanduay old commercial.
Assunta de Rossi, pare. Tanduay. Gusto ko rin yan eh, yung pants na yan. Masyadong woke yung ano na yan eh.
Tanduay Rum?
Hmm.
Si Kuya ba yun yung tumalon sa beach?
Hmm.
Siya ba yan?
Hindi yan. Yung kasama niya si Asunta.
Ay, hindi. Napanood na natin yun eh. Eh, nasa bathtub si Asunta?
Try mo. Yan yata yun. Ayun yung ledge dancer, pare. Nasa.
Ito, sige. Salamat sa content mo. Gagamitin lang namin. <laughs> Kahit di pa kami nagpapaalam. <laughs>
Eh, ay, nag-message siya. Sabi niya patulog na raw siya.
Yung mga music eh. Ay, si Kuya oh. Si Jaden oh. Ay, si Jaden oh. Oy, na bad trip pare. Nakita mo, tingnan mo yung mukha. Tingnan mo yung mukha.
Nakita mo si pare din? Woo guy. Woo!
Tara mo.
<laughs>
Tara yung mukha. Nagselos, pare oh. Nagselos. Ang lupit ni Asunta talaga. The Wu-Tang Clan, guys.
The Wu-Tang Clan. <laughs> Pero ano ang hindi ko nagets, bakit nga ba siya tumigil mag commercial model?
Lupit.
Ano nangyari?
Ah, hindi. Huwag mo ano yun. Sa next ano yun. Sa next episode yun. Pag si Kuya Ingles.
Eh, yung gusto ko malaman, man.
Kaya yan ang misteryo. Misteryo na kailangan natin.
Pero nakwento niya sa'yo.
Oo, nakita niya sa akin. Yun ang kailangan.
Ako ng quick overview.
Ayaw ko, nakipag-away yata siya. Something.
Okay.
Kaya yun. Abangan nila yun sa next episode.
Oo, kasi, isipin mo kasabayan niya si Paolo Ballesteros, pare.
Di ba bakla yun?
Ngayon bakla na.
Bakla, no?
Ngayon na.
Bakla naman. I mean, parang hindi daw lantad.
Siguro sila.
Parang ganun. Alam ko yun sabi ni Kuya, parang hindi lantad. Pero, shooting nga.
Siguro si Lahis, pare. Pero yung nga yung kagandahan sa ano niya, sa position niya na ano, na pwede niyang ilabas yung totoong personalidad niya na wala siyang pakialam sa repercussion eh.
Yeah, mga ganun. Mm. Mm.
Marami pa ring artista pare na ano na hindi naman talaga 100% na lalaki ang gusto. Alam mo yun, yung AC/DC na tinatawag yung si Lahis. Wala namang masama ron eh.
Para lang ano, para lang sa ano nila. Para hindi maano yung pang career nila.
Career nila.
Yeah, I think.
Kasi syempre pare kung ipinaparte ka lagi sa love team, tas ang dating mo parang matinee idol, parang masisira image mo nun eh.
Mm. Mm. So, sabay sumusubo ka pala, di ba? Siyempre, if hindi ka special, nobody.
Hindi, pero kung isipin mo, no? Kung isipin mo, no, ganun ka-dysfunctional ang tingin natin sa mga artista. Para silang mga pwede mo nga sabihin parang Diyos eh. Meron tayong certain idea sa kanila na dapat yun lang sila eh. Hindi sila pwede magbago. Alam mo yun?
Mm. Yeah. Kasi
Without even thinking, yung tao, complicated yung personality niya eh. Hindi mo siya pwedeng ilagay lang sa isang category.
Kumbaga, kumbaga parang ang kini-keep niya yung sariling desire niya para lang sa ibang tao na makapanood, di ba? Nag-gets mo ako? Alam mo yun?
Tol,
Hindi, parang hindi makasarili. Parang gano'n.
speaking, meron ako napanood na isang documentary, no? Tungkol to sa sinasabing Junior Idols of Japan.
Oh, anong meron dito?
Ang Junior Idols, pare, ito yung mga batang babae between 9 to 11 years old. Yung hindi pa talaga teenager.
Mm.
Tapos kumakanta sila, sumasayaw sila. Ito yung catch, pare. Ang fan group nila is mga middle-aged na lalaki. Mga 38, 22.
Mm.
May mga bata siguro pero hindi ganun karami. Karamihan ng fans nila.
Mm.
So ngayon kung iisipin mo, may ano yun, may parang <laughs> sexual.
Anong ginagawa nila?
Pupunta sila lagi, pare, sa concert.
Yeah?
Mga middle-aged na lalaki, ah. Manonood sila.
Mm.
Tapos yung batang babae minsan naka-miniskirt lang o kaya meron costume na may wings, parang fairy.
Mm.
Hindi ako maniniwala, pare, na walang sexual perversion yung ganong bagay. <laughs> Parang, yung paghanga ko sa kanya, eh, dalisay. Ano ba ang dalisay? Pure.
Pure.
Oo. Tinitingnan ko siya na parang anak ko lang. Tol, 38 years old ka. <laughs> Nanonood ka ng 11 years old na batang kumakanta tsaka sumasayaw. Pumupunta ka pa ng concert. Tapos para ipakuha mo ng picture tsaka video.
How dare you?
<laughs> Ano yun? Masturbation content mo pag uwi mo ng YouTube pag nagkaroon ka ng oras tapos panoorin mo.
Yes!
Fascinating siya in a way, and in the same manner, makikita mo na ano na may ang entertainment business. Hindi ko alam kung sa Japan lang to nangyayari o sa ibang bansa rin nangyayari. May certain dangerous aspect sila na tinatawid na hindi nila alam mo, pare, ano yung isang bagay na iniiwasan mo mangyari pero alam mo mangyayari. Nag-aantay ka lang kung kailan. <laughs>
Parang Epstein's Island.
Parang hindi lang ganun, pare, kasi nakakatakot dun. Hindi mo maiwasan na yung isipin mo na lang yung kikidnapin yung ano,
Uy, mukhang magandang topic yan next episode, pare.
Na, dito na tayo, pare. Nag-usap na tayo tungkol sa entertainment eh.
Isipin mo na, imagine mo pare, isa kang obsessed na fan, tapos masyado kang naging desperado, kinidnap mo yung isang 11-year-old na babae, ni-rape mo ng ilang beses, ng paulit-ulit, tas pinatay mo, tas tinapon mo yung katawan. Alam mo yun yung mga certain na ano, na napaka, ano ba tawag doon?
Gruesome.
Hindi lang gruesome pare, parang, oh, pero alam mo mangyayari.
Vile.
Nag-aantay ka lang kung kailan.
So,
Pero yeah, shinare ko lang. Hopefully pare, panoorin mo, man.
yeah, papanoorin natin pag nagka-oras tayo.
Feeling ko
Pero yeah, malapit na tayo matapos. Any last words?
gusto ko lang sana sabihin, hopefully itong ginawa naming pod is maging pod-worthy. Dahil feeling ko parang hindi. Masyadong kalat.
Sana yung mic ko hindi ma-fucked up. Pero, yeah, pero magpasalamat naman tayo sa teka lang, tingnan natin kung sino yung nag-subscribe sa atin, pare. Sino kaya yung nag-subscribe sa atin? We have 28 subs, pare.
Napakamatalinhaga parang ng 28 subs na yan.
Talaga, ang lupit.
Hopefully sana dumami pa, man.
Dadami, man, dadami.
Alam niyo kung anong kailangan namin? Kailangan namin ng mga subscriber na gustong join sa amin dito.
Oo nga,
Para mas maging livelier yung conversation. Kasi kung di niyo napapansin, gawa lang kami ng gawa ng content, nauubusan na kami <laughs> ni Jake ng pagkikwentuhan.
kailangan namin ng
Dumarating na kami sa punto, ano pag-uusapan namin?
pero expect mo ba pare na darating tayo ng 20 na hindi natin pinag-uusapan yung same shit? Alam mo yun?
Yeah. Actually, mataas pa nga expectations, I go 50. Pero hindi pa tayo dumarating doon. So hopefully, yeah, dumating tayo doon. Yung magkakaroon kami ng guest next time, meron siyang vlog. Ang tawag niya sa mga nanonood sa kanya is mga katropa. Si Arna.
Yeah, expect natin si Papa R na sa next pod.
Yeah. Yeah. At saka meron kaming darating na surprise guest at magiging surprise talaga to dahil mawiwindang si Jake sa conversation.
Ay, putang ina, sino kaya to? Holy crap. Siguro si sana hindi si Genevieve.
Surprise to pare. Tol, ano, ex ng asawa.
Oh my God, kahit sino, tingnan natin.
Joke.
Tingnan natin, tingnan natin.
Joke, joke. It's a joke, man. It's a joke.
Kala ko magiging tangina niya. That's fine.
Eh.
Pero yeah, salamat sa nag-subscribe.
Yeah.
Michael Payoyo ang pangalan, <laughs> pare. Ang nag-subscribe. Michael Payoyo.
Sino si Michael Payoyo?
Oh, pinsan ko yan eh.
Pinsan mo ba yun? Ayop ah. Puro kamag-anak namin yung mga nang-subscribe. <laughs> Salamat sa mga kamag-anak namin.
<laughs>
Pero thank you guys again for joining us sa another pod ng Kwentuhan Dako with Jake and Ryan, and hope to see you guys on the next pod. Peace out, yo.
Peace out, yo. Peace.
<laughs>
That's what I say. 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 I don't like you, but I love you. Above. I don't like you, but I love you. Above. I don't like you, but I love you. Above.